Mula noon pa man ay kakaiba na ang paningin ko sa mundo. Kahit noong bata pa ako, ganito na ang paniniwala ko. Pare-pareho lang silang lahat. Sa tagal ko nakatira dito, bilang lang ang tunay na nakakakilala sa akin. Parati na lang akong pinagtatawanan o kaya kinainisan. Isa lang din naman kasi ang dahilan kung bakit tinatrato ako ng ganito. Maitim, kulot, ibang pananalita, halatang hindi taga-syudad. Mga simpleng katangian ng pagiging isang Aeta.
Oh my God, negro! Sheesh, uling!
Uy, kamukha mo!
No, pogi naman ako dyan.
Uy, natatandaan mo yung isang araw? Yung may natae sa short.
Oo. Ah, oo. Alam ko kung sino yun.
Nakakahiya yun, pre.
Kawawa naman yun.
Nag-amoy lahat sa room, grabe.
Okay, class, settle down. Let's start. Ang aralin na tatalakayin natin ngayon ay ang pangkat minorya. May pananaw ba kayo tungkol dito? Class, may maibabahagi ba kayong opinion tungkol sa pangkat minorya? Class, nakikinig ba kayo? Warsan ka pa!
Nakaranas ako ng matitinding paghihirap. Hinuhusgahan dahil sa aking kulay, sa aking itsura at pananamit, at sa aking buhok. Hindi ko alam kung bakit ganito ang trato nila sa akin. Kung ang kulay ng balat lang naman ang pinagkaiba. Ano bang mali sa akin? Hindi naman ako isang purong kayumanggi ah. Mali bang umibig ang aking ina sa isang Aeta? Bakit? Ganyan sila magtrato. Parang mali bang nabuhay ako?
At yun ang pagtatapos ng ating talakayan. Kung meron kayong question, suggestion, o rekomendasyon, maaari kayong magtaas ng kamay. Kung wala na, at dahil hangad ko ang inyong kaligtasan, maaari na kayong umuwi. Paalam, Section 4 Piece.
Uy, ikaw maglinis dito ah.
Sige.
Tara.
Toy, bakit nandito ka pa?
Ma'am, naglilinis lang po.
Ah, ganun ba? O siya, bilisan mo na maglinis dyan para makauwi ka na agad.
Sandali lang po, ma'am. Sandali lang. Meron po kayo kasing in-order po sa akin. Ito po yung, ano po, yung pinapa-order niya po sa akin.
Ay, oo nga pala. Salamat dito. O sige, ingat.
Maging ingat po kayo, ma'am.
Tita, magandang hapon po. Ito po yung halaman pong gamot na in-order niyo po sa akin.
Walang bayad and thank you.
Thank you po, tita.
Thank you.
Ano yung hinahanap niyo sa'yo? Okay lang kayo?
Okay lang. Basta ano. Uy, Toy, musta?
Ay, okay lang po, Darang Baby. Kamusta po kayo?
Okay lang ako. Tara, Toy, kain tayo.
Eh, may gagawin pa po.
Eh, okay na yan. Mamaya na lang. Kain muna tayo. Pasok ka na, tara.
Na nakakahiya naman po.
Anong nakakaya?
May sigurado po kayo?
Hindi. Tara na. Kain na tayo. Oo naman. Tara na, Toy. Walang nakakaya. Tara na. Kain na tayo, Toy. Nagluto ako. Tara na.
Sigurado po kayo?
Oo naman. Tara na. Tara na. Pasok ka na.
Sige po. Sige po. Pupunta na po dyan sa harap.
Okay, sige.
Magandang araw po, Pabang G.
Oh, Toy, kain ka na dito.
Eh, salamat.
Dito ka na umupo.
Uy, Toy! Kain ka! Pakakain mo, ah.
Sige po, salamat.
Tumaya dyan sa asawa ko, eh. Oo. Kakatapos lang magsabong yan, eh.
Salamat. Salamat po, Babang Baby.
Pakakain mo, ah.
Nakakahiya po talaga ang ano.
Tikman mo itong minarinate kong barbecue, masarap yan. Kain ka! Ay nako, si Bapang Jimo, na-stress na ako dyan. Lagi nagsasabong. Ngayon ang mukha na siyang manok.
Grabe naman to, ang dalang na lang ay.
Oh, puro ka madalang, gano'n ano yung... Oh, pakakain mo dyan.
Ito talagang isa.
Sa kabila ng mga pangungutya at pagmamaliit ng iba, meron pa rin na busilak ang mga puso sa mga taong anuman ang itsura, pananamit, pananalita, kultura, at estado sa buhay.
Sige. Okay. Mhm.
Kuya, kuya, gusto niyo po ba ng ano, halamang gamot po?
Hello, mahal. Oo, pauwi na ako.
Mura lang po to, kuya. Bilhin niyo na po. Mura lang po to, kuya. Halagang 30 lang po to.
Toy, tsaka lang, saglit.
Ano po yun, kuya?
Ano ba yung binebenta mo?
Nagtitinda po ako ng halamang gamot. Gusto niyo po bang bumili?
Ah, siya nga pala. Saan ba yung mga gamot niyo?
Gamot po to sa bato, kuya. Gusto niyo. Bilhin niyo na po to.
Ganun ba? Sige, bibilhin ko na lahat.
Salamat po, kuya. Ayusin ko lang po muna. Ito po, kuya. Maraming po salamat, kuya, sa ano.
Walang ano man.
Ano pong pangalan niyo, kuya?
Ah, ako nga pala si Luigi.
Maraming po salamat, Luigi.
Walang ano man. Mag-ingat ka.
Salamat po.
Totoo na mahirap ang buhay, pero ako'y nagpapasalamat sa mga nagturo sa akin ng mabuti. Magandang umaga, Babang G.
Oh, magandang umaga din, Toy. Oh, Toy, kumusta ka na?
Ayos lang po, Babang G. Ito po pala halamang gamot para po sa pasasalamat po sa ibinigay niyo pong oportunidad sa akin.
Ah, yun ba? Sige, maraming salamat ah.
Maraming po salamat, Babang G. Mauna na po ako, may gagawin pa po ako.
Oh, sige, mag-iingat ka ah.
Maraming salamat po. Buong buhay ko, nakaranas ako ng paghihirap. Pinagtatawanan, tinanggihan, hinuhusgahan. Nangyari ito dahil sa aking itsura, sa aking balat, at sa aking buhok. Ganon ba kakaiba ang aking itsura para matratong ganito? Tinitingnan nila ako na parang ako'y ibang-iba sa kanila. Nagkaroon ng mga panahon kung saan kinakaya ko ito. Ngunit ako'y pinalaki ng may pagmamalasakit at tiyaga. Pinalaki ako na hindi ko kailangan baguhin ang aking sarili para tanggapin ang iba. Nakikita ito ng mga tao sa aking paligid. Pinakita sa akin na hindi ako iba sa kanila at pinakita na kakayanin ko ang lahat. Kahit iba ang tingin sa akin ng mga tao, hindi ito naging hadlang sa aking pagsisikap.
Kahit gaano pa kahirap ang dinanas ko, ako'y hindi nawalan ng pag-asa para ipagpatuloy ang aking laban. Hindi naging hadlang ang pagkakaiba ko upang hindi makamit ang aking mga pangarap.
Karajan Punjaro.
Hindi sapat ang dinanas kong paghihirap upang sumuko sa laban, sapagkat ito ay isa sa naging inspirasyon ko upang magpatuloy.